Good morning, good morning. Dito po kami sa AATF Imus, Cavite, Huling Lamay. Huling lamay po ni mahal na Apostol Arsenio Tan Ferriol. Meron muna pong gawain service sa Panginoon Diyos bago po ang interment o ang kanyang libing. Po, kasama ko po si Sister Baby. Nasa CR lang po siya. So, bagamat pinagbabawal pong mag-video, kaya hindi ko naman po iniikot ang video. Ito po. Nagitan po ni Apostol ang Golden Years Anniversary ng Iglesia na ginawa po doon sa Capas last August 27, 2023.
Ano po? Nakita niya po yung 50 years golden anniversary ng Iglesia na itinayo ng Panginoong Yesus sa pamamagitan niya. Ano po? Yan ay tanda ng kanyang pagkakapostol. Sabi nga, kung sa iba hindi siya apostol, sa inyo man lang. Sa aming mga fourth watcher, apostol po ang mahal na Arsenio. Siya isinugo po ng Panginoon Diyos sa kawakasan ng huling araw. Po, hanggang dito na lamang po, ano? God bless us all po. Bye-bye. Hanggang dito na lamang po. God bless us all po.